Ako po, mga kababayan po natin, kinasuhan po ni Mel Robles itong si Maharlika. Ang kanyang kinaso ay itong defamation o kaya ang sinasabing paninirang puri. Apektado na umano, mga kababayan, itong pamilya po ni Mel Robles at ang kanyang asawa, kaya nakapag-decide na umano sila. Nakasuhan po itong si Maharlika sa kanyang sunod-sunod na expose sa kanyang pagbablog at apektado nga raw ang pamilya nitong ni Mel Robles. Ang tanong natin, bakit ngayon lang? Ito ba ay nagkakataon lang, mga kababayan po natin, kung saan magkasunod po ang expose ni Maharlika patungkol po sa umano'y patunay na sumisinghot umano itong si Marcos Jr.? Una na itong PDLX, kung saan siya rin po yung nagpasikat at na humantong po sa isang Senate investigation at nanindigan po itong PDEA agent na si Jonathan Morales na totoo ang kanyang report na ginawa at hindi AI at hindi ito peke at hindi umano ito gawa-gawa. Ngunit hindi lamang makita kung nasaan ang orihinal at ang mga picture ng patunay na umano'y sumisinghot, nagkakaroon umano ng singhot session itong si Marcos Jr. Kasunod po niyan, mga kababayan, noong nakaraang 2 weeks lamang ata, ay nagpalabas naman ng video itong si Maharlika. Ito ay short video lamang na nakikita ang isang tao na sumisinghot umano ng white powder substance. At ang tinutukoy dito ay walang iba kundi si Marcos Jr. pa rin. Naglabas po ng kanyang opisyal na statement po itong si Abalos at sinasabing ito ay deepfake kasabay po ng NBI. Ngunit kalaunan ay sinabi po ng Meta na ito ay legit dahil nagpakita po ng certification ang umano'y application na deepware at sinabing ang video ito ay original at nanalo po sila. Kaya nirestore ang iba't ibang video ng umano'y sumisinghot ng white powder substance pagkatapos silang mag-apila at nagpalabas umano ng certification itong deepware na ito ay hindi deepfake at ito ay legit na video. At hindi lang po yan, mga kababayan, ang inaakala nilang ito na ang pinakalas na hawak na alas ni Maharlika. Abay, mga kababayan po natin, kahapon ay nagsalita naman po ang dati umanong kapartner ni Tony Boy Floirendo at kilalang kaibigan at close friend umano ng mga Marcos at sinasabing siya mismo ay inupiran ng pulburon ni Liza Marcos umano nung pumunta siya sa kanilang bahay. At siya umano ay nakakasaksi ng kanilang ginagawang pagpupulburon parte sa kanilang bahay. Hindi kaya ito ang dahilan kung bakit kinasuhan si Maharlika at gustong patahimikin? Mga kababayan po natin, magbigay kayo ng inyong komento, samantala panoorin muna natin ang balita at kung ano po ang sinabi mismo ni Mel Robles.
Sinampahan ng kaso ni Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO General Manager Mel Robles ang vlogger na si Claire Contreras alias Maharlika.
So sikat na sikat na si Maharlika ha, at kilalang kilala na po ang kanyang tunay na apelyido. Samantala, grabe naman ang tuwa, siyempre ng mga vlogger po ni Marcos Jr.
Dahil ito po para sa kanila ay napakagandang achievement. Eh, may bago na naman silang pang-atake ngayon kay Maharlika. Pero magtatagumpay ba sila? Kaya ba nilang patahimikin itong si Hitad?
Sa Central District Court of California sa Estados Unidos. Sa press conference sa Quezon City, sinabi ni GM Robles na nagdesisyon siya at ang kanyang may bahay na si Sherwell na magsampa na ng kasong defamation at invasion of privacy para depensahan ang reputasyon ng kanilang pamilya. Kasunod ito ng mga akusasyon laban sa kanya ni Maharlika na ngayon ay nakabase sa Amerika.
So, hindi na talaga nakakayanan ni Mel Robles. O ito ay isang ano lamang, isang front lamang para patahimikin si Maharlika. Ibig sabihin, tinatamaan siya sa mga banat ni Maharlika na milyonaryo patungkol sa lotto na umano'y yung mga napapanalo sa lotto ay hindi naman totoo at umano'y ito ay gawa-gawang tao lamang, imbento lamang. So, ibig sabihin, tinatamaan na po itong si Mel Robles sa mga banat ni Maharlika na trending na trending naman talaga, mga kababayan po natin. At kung titingnan nyo po sa iba't ibang social media platform, abay lagi na lang sinasabi kapag may nanalo sa lotto, congratulations PCSO. Sabay po tayo maging milyonaryo. So siguro, ito siguro yung talagang tinatamaan na sila. Pero kung hindi naman totoo itong allegation ni Maharlika, bilang isang public official, eh mukhang dapat siguro tanggapin itong mga allegation na ito. O kailangan mo lang patunayan, kailangan mo lang ipaliwanag na ito ay hindi totoo. Bilang public official, I think hindi na siguro kailangan magkaso kung ang binabatikos sa iyo ay parte naman ng iyong trabaho. Anyway, ang sabi niya kasi, apektado daw ang kanyang pamilya. Okay, dahil dito sa mga banat ni Maharlika. So, ibig sabihin, eh talagang masakit itong banat ni Maharlika kasi nasasaktan sila, eh, nag-file sila ng kaso. Mga kababayan, hindi lang po actually si Mel Robles, may isa pang fashion designer na umano'y nag-file din ng kaso kay Maharlika.
Una nang nagsampa ng kaso laban kay Maharlika si Puey Quinones, isang Filipino international fashion designer, dahil din sa umano'y pagsira ni Maharlika sa kanyang reputasyon sa international fashion industry.
Yun. Designer. So sikat na sikat na po si Hitad dahil pinipick up na po si Hitad ngayon ng mainstream media.
For one, my wife stopped her Facebook account. No?
Okay.
So, mismong buhay niya ay nag-iba na rin.
Mukhang naiyak na po itong si Mel Robles, mga kababayan natin, ano?
Our security protocol will have to change. No? So, yun yung mga bagay na dahil lang sa unfounded, no? You're affecting people, you're destroying lives, no? Oh. Because of an irresponsible statement. Hindi ganyan ang Pilipino, and that's not how to play fair, no?
You have to look at people.
So, sa maikling salita, mga kababayan po natin, nasaktan po itong si Mel Robles, kaya nag-file ng kaso. Pero nasaktan ba siya talaga, mga kababayan po natin? O yung nasa likod po <laughs> ng kanyang pag-file ng kaso ay itong mag-asawa? Hindi kaya, mga kababayan po natin? Kasi kung i-connect natin yung dot, eh parang ganun eh. Bakit sa tagal-tagal na ng pagbabanat ni Maharlika sa kanya, eh bakit ngayon lang po ito nag-file ng kaso? So matandaan po natin na itong mag-asawa o kahit yung kanyang anak, kanyang kapatid, ay never po na nag-deny o nagsabi na, "Oy, huwag niyong siraan, huwag niyong sabihin na polvoronic yung aking kapatid, yung aking anak, yung aking asawa." Wala po, di ba? So, hindi nila kayang i-deny. At ang hamon ng taong bayan, eh mag hair follicle drug test na nga po itong ating presidente para talagang matapos na ang isyong ito. Pero syempre, kinokonek natin yan kasi parang nagkataon eh na lumabas si Miss Kate, lumabas noon ang video, si ang PDLX, so si Jonathan Morales, tapos sinasabi ni Maharlika, eh, marami pa siyang hawak na video. Tapos sabi ni Miss Kate, mayroon daw po siyang hawak na USB, which is nilalaman po ang mga ebidensya kung sakaling siya po ay ipagurgor. So sa pagkaso kay Maharlika, syempre may natutuwa, mga kababayan po natin. Sino? Ayan, okay. Ang isa po sa natuwa sa ifinile na kaso ni Mel Robles ay itong si Ka Tunying, mga kababayan po natin. At hinamon din si Maharlika na umuwi na daw ng Pilipinas at sagutin daw ang mga kaso. Eh, ang sabi nga ni Maharlika, ano ako? Siya nga, bakit ako uwi sa Pilipinas? Eh, alam ko, eh, pagurgor nyo ako. O, ito, panoorin natin ang reaksyon po naman ni Ka Tunying, mga kababayan.
Sobrang sumikat po ito nung si Johnny Depp ay idinimanda.
Johnny Depp pala. Abogado ni Johnny Depp. Itong abogado rin ngayon ni Mel Robles. Aba, big time yun ha.
Nung kanyang dating asawa at naabsuelto po si Johnny Depp. Remember po? Sobrang galing po nung abogado na to. Yung maganda kasi to eh. Baga Camille Vasquez, parang may
Camille Vasquez, okay.
pagkalatina po ito. Sa
Palagay ko mukhang kunin ding abogado yan ni Ka Tunying, no? Kasi ano eh, gigil na gigil din po siya kay Maharlika eh.
Amerika. Eh, siya po, itong babae na to, Attorney Camille Vasquez, siya po ay nag-file ng kaso laban kay Maharlika. Opo, kilala niyo si Maharlika.
Sino ba yun si Maharlika, Ka Tunying? Baka naman kilala mo, pakilala mo naman sa amin, oh. Sige na, kilala mo.
Hindi ko na ipapaliwanag ko
Ayaw niya pala ipapaliwanag. So ayaw niya na pasikatin si Maharlika. Anyway, hindi naman kailangan pasikatin pa si Maharlika dahil masyado nang sikat itong si Hitad.
Sa inyo kung sino si Maharlika, pero siya po yung tao na sasabihin ko na sa inyo, sinungaling.
<laughs> Oh, sinungaling ka pala, Hitad, ha. Sabi ni Ka Tunying.
Bakit, Ka Tunying? Ano ba yung rason? <laughs> Bakit nasabi mong sinungaling itong si Maharlika? Dahil sa pulburon video? Ano ba po? Ano ba, Sir Ka Tunying? <laughs>
O diretso, sasabihin ko sa'yo, sinungaling.
Ah, talaga.
Bakit ko nasabi Sinungaling?
Ah.
Eh, yung tungkol lang sa akin eh.
Oh.
Nagkakalat siya ng kasinungalingan.
Okay. Yung pala.
Sinungaling siya. O ayun, para sa akin lang, yung sa tungkol lang sa akin, sabihin ko sa inyo, siya ay sinungaling. O ayun.
Sinungaling nga pala.
Ngayon, ang nag-file po ng
Eh, po ba, mga kababayan, naniwala ba kayong sinungaling talaga si Maharlika? Eh, mukhang nagkakatotoo. Mukhang naging totoo na po yung lahat na expose ni Maharlika. No?
Kaso sa kanya, si Attorney Camille Vasquez, mga kababayan.
Kunin mo rin yun, Ka Tunying.
Kung po ito, i-final po yung kaso kalagitnaan ng July. Pero dahil sa, alam niyo na, busy tayo ng mga nakaraan, tapos nabagyo pa. Eh, ngayon, finally, ay napag-uusapan na natin ngayon. Ang isinampa po kaso sa kanya ay defamation. Actually, kung po ito eh, wrongful act, tort case. It's a tort case, civil case. Tapos, nako, eh, sa Amerika po final yung kaso eh, sa California.
Okay, sa Amerika.
Opo. At matindi po ito, mga kababayan. Abangan na lang ninyo dahil si Camille Vasquez po, si Attorney Camille Vasquez, ay nagsampa ng kaso at meron na pong husgadong hahawak nito na yung judge na nai-assign para humawak po ng kaso. At ito po ay, kung po ito, parang slander, ano? Slander, tort, assault by libel and slander. Parang ganun po yan. Yo. Kung di nagkakamali, yan po ay ang cause of action dyan ay yung sa civil law ng Amerika, parang Rule 3, Section 320 yata ito. Eh,
So, ayan ho, talino ni Ka Tunying, mga kababayan natin, ano. So, memorize na memorize niya yung kinakaso po kay Maharlika, no. Sige nga, ano yung hamon mo, Ka Tunying, kay Maharlika? Ay, baka nakikinig si Maharlika at sasagutin ka, Ka Tunying.
Yung iba pa pala nagsampa ng kaso kay Maharlika sa Amerika. Kung ako
<laughs> Sagad yung ngiti ni Maharlika, ano, sagad yung ngiti po ni Ka Tunying, ano, dahil dito sa kinaso kay Maharlika. So obviously masaya ito dahil siguro sa araw-araw siguro na buhay ni Ka Tunying, inananalangin ito na mamakukulong na <laughs> itong si Maharlika dahil sa tindi po na mga banat ni Maharlika sa kanya. At wala po siyang pang-counter ha, mga kababayan po natin, dahil maraming hawak po ano na ebidensya si Maharlika sa kanyang mga allegation.
Ay, Maharlika, umuwi ka na sa Pilipinas.
Oh, ayan. <laughs> Umuwi na daw si Maharlika sa Pilipinas.
<laughs> Oo, wag ka na dyan sa Amerika. Uwi ka na sa Pilipinas kasi marami palang, may mga magpa-file sa iyo ng kaso, baka magkahirap-hirap ka dyan. Oo. Pagka nagkaganon, dito ka na lang sa Pilipinas. Total, eh, Tungkol naman sa Pilipinas ang iyong mga tinatalakay, mabuti naman siguro na ikaw ay, ewan ko lang ha, kung tinuturing mo pang Pilipino ang sarili mo. Pero sa Pilipinas, masarap namang mabuhay sa Pilipinas. <laughs> At ang kagandahan dito sa Pilipinas, pagdating mo sa Pilipinas, poposasan ka kagad.
<laughs> So, ano kaya magiging reaction dito ni Maharlika, mga kababayan po natin, ano? Kapag marinig niya itong hamon ni Ka Tunying sa kanya, sigurado bubuljakin niya lang ito.
<laughs> Dahil may warrant of arrest ka sa kasong ipinail ko laban sa iyo. Okay. Ayos pa yung balbas ko, parang kontrabida na ako ngayon, para na ako si
<laughs> Ayos ba yung balbas, mga kababayan, ni Ka Tunying? Mukhang kontrabida na siya ngayon. Ano? Sinong bida at kontrabida ngayon sa inyo, ah? Ni Maharlika. At syempre, balikan natin ito si Mel Robles, mga kababayan po natin. Inang gigigil po ito sa galit kay Maharlika. At tuluyan naman ito si Maharlika, kaya kumuha ito ng mamahaling abogado. So magkano kayang talent fee ano nitong abogado po nito ni Mel Robles? Anyway, si Mel Robles, mga kababayan po natin, eh, milyonaryo naman po ito. At sa aking pagkakaalam, siya po ay isa sa pinakamalaking donor ni Marcos Jr. noong nakaraang eleksyon. Oh. At sunod-sunod po ha, mga kababayan po natin, yung mga nanalo sa loto. Iko-congratulate po natin yung mga milyonaryo po na mga nanalo sa loto, mga kababayan po natin. Dahil marami naman po yung ating mga kababayan na nanalo sa loto. So congratulations po sa inyo ha. Sana kayo po ay totoong tao. Okay? So maraming salamat, mga kababayan po natin, at hanggang dito na lang yung ating video ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mga kababayan. Thank you and God bless everyone.